Hi mga kumare at kumpare, magluto tayo ngayon, sinabawan tayo ngayon. Magsabaw tayo ng buto-buto. Ayan, maraming tubig, naglagay ako ng bawang at saka asin. Nilagay ko muna yung asin at saka bawang. Ayan. Nilagay ko na yung buto-buto. Eto sa palengke kasi nakakabili ng yung buto-buto pero marami siyang laman. Yung sa may mga nagkakatay na ganyan yung pagkahiwa nila. Medyo madami ang laman niya. Ayan, nalagay ko na yung ating buto-buto kaya tinakpan ko na siya. Kumulo na. Ayan, hahaluin ko. Pakuluin ko siya hanggang sa lumambot. Halo-halo lang tayo. Medyo malambot na yung baboy kaya nilagay ko na yung mais. Ayan, nilagay ko na yung mais. Aking tinakpan. Ayan. Medyo luto na yung ating mais kaya nilagay ko na yung saging. Hinog na saging. Ayan, madami akong nilagay na hinog na saging kasi mas gusto nila yung madaming hinog na saging sa nilaga para matamis ang sabaw niya. Isusunod ko naman ilagay yung ating patatas. Ayan, patatas yan. Tapos nilagyan ko ng sili at saka sibuyas. Ito na po, luto na siya kaya ilalagay ko na yung mga dahon, pitsay at saka pitsay bagyo. Marami akong nilagay na pitsay bagyo kasi paborito ko tong gulay na to. At saka repolyo. Maraming gulay ito para masarap yung ating niluto. Tsaka sila Rhea mas gusto yung maraming gulay. Ayan, takpan natin hanggang sa medyo malanta yung ating gulay. Halo-halo lang tayo. Tapos mabilis na tumaluto kasi ang ginagawa ko yung hindi masyado luto yung mga dahon-dahon para mas masarap siya. Tsaka para pagka gusto mo siya initin sa sunod na kain, hindi latang-lata yung ating gulay.
Ayan. Naglagay ako ng kalamansi. 6 na kalamansi yan, piniga ko. At saka naglagay din ako ng patis dito. Isang kutsara na patis para masarap yung lasa ng ating sabaw. Tsaka naglagay din ako dito ng cubes. Isang cubes na pork. Ayan, luto na siya. Kain-kain na tayo. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood at nag-subscribe sa channel ko.